Ayun, mega love shoutout po sa inyo lahat dyan guys. Kung saan man kayo sa ng mundo, ingat po kayo palagi and God bless po sa inyo lahat dyan guys. Share ko lang guys yung night view dito sa may Al Nakheel Mall, gate 1. Ayan guys, nandito po ako sa harapan. At maraming maraming pong salamat nga pala guys sa ating mga member dyan, mga super chatter, super sticker, maraming maraming pong salamat po sa pag-share po ng video. At maraming maraming pong salamat po sa ating team dyan, Team Pantaw, maraming maraming pong salamat. At sa mga silent viewer at sa family team po kayo dyan, maraming maraming pong salamat po sa suporta. At sa lahat po ng mga team na pumapasok po sa akin, mega love shoutout po sa inyo lahat dyan, Team Tinder, Team Torrent, Team Hugot, Team Liklik Natics, Team Sulit, at sa lahat po ng mga pumapasok po ng mga team dyan, maraming maraming pong salamat po sa inyo lahat dyan. Di ko na po kayo maisa-isa din. Maraming maraming pong salamat. Ingat po kayo palagi and God bless po sa inyo lahat. Bye!